JM at Fyang nagbahagi ng nakakakilig na video sa kanilang bakasyon sa Bicol kasama ang kanilang mga pamilya. Ipinakita ni JM ang ganda ng Bulkang Mayon na ayon sa kanya ay siyang paborito niyang puntahan at hindi umano nakakasawa. Sabay nilang pinanood ni Fyang ang perfect cone ng bulkan. Ang Bulkang Mayon ay kadalasang nagtatago sa ulap kaya hindi makikita ang perpektong hugis nito. Subalit nagpakita ito kina JM at Fyang. Ayon sa isang komento, na kapag raw hindi natakpan ng ulap ang Mayon ay nangangahulugan ito na may ginintuang puso ang isang tao at walang hanggang pagmamahal rin daw para sa magkasintahan. Samantala, nagbahagi din ng video si Mami Mirna na kung saan makikitang nag-e-enjoy ang dalawa sa kanilang bakasyon. Maraming fans ang nagpaabot ng pasasalamat sa ina ni Fyang sa pagbibigay update sa naging activity nina JM at Fyang. May bago ng housemate si Kuya, ngunit hindi pa rin iniwan ng mga fans ang tambalang JM at Fyang. Patunay lang ito na legit ang suportang binubuhos nila sa dalawa at maging sa totoong buhay ay minamahal nila ito. Sa ngayon ay inaabangan ng lahat ang bagong proyekto ni JM. Kabilang siya sa movie na may titulong Child Number 82 na ipapalabas sa mga sinihan ngayong Cinemalaya 2025. Kasama ni JM si Kai Montinola, Vhong Navarro at marami pang iba.